Na, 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 na. Wala na, di ba?
Pati ate pa kuami ko. Awan driver na ka.
Uncle, ate ay kuam ne.
Uy.
Ate ni ading ko iso na nag so nagking ata
Ano pa? Ay, na-stuck?
Boss.
Mano, gano'n katagal?
Alas. Hindi ko ah.
May 1 year?
May 1 year?
Ginamit ko may di ko. Ay, hindi pala ginamit ng Vincent Iglesia to, no?
Oo.
Mga 1 year.
1 year na stuck.
Ano mga
Asa no tayo dagdag stock na bangkong?
Asan yung mga putol niyan? Ito, putol isa.
Sa Slab Tower, Manula, 60.
Number 3. Tsaka number 1.
Di may isang arakos.
Number 1, putol.
Pagpapangan na.
Hindi na.
Ito
1
Nung ginatang na hindi
naglulos.
year na
40, nagpakali
Naglulos.
hindi na yan pandar.
ti 26 may sarakos.
Ayan o.
Ay nagkamada na ay.
1 year.
Isang taon. Ayan, dinaga.
Siyempre mas pa di singkamas na dupay maberde, baka halos nagudok maberde, malukay na talaga.
Linisan muna natin. Tignan muna natin yung mga wire bago natin start.
Ito nga dila ko tila ko.
Ale blower.
Tsaka pat screw ka.
Pat screw na maliit.
Ito nga bagada nga dupay ti stock. Nung no, at the presyo ti stock data.
Putol.
Siyempre, balon kami natin na manuda taludan.
Hindi nag-stack up. Ikutin natin.
Manuda ka tula?
Ikutin natin.
Pagpadam. Oh, ano lang yung kaya na, hindi ko lang din yung mga
Ano ba? Okay, check natin yung belt.
Wala ko pa 17. Bilang ko namin ba?
Ay, na.
Ayun, okay pa.
Ha?
Sige, ilagay mo dito yung Toyota.
Ay, baka
Okay. Lambot na. Ayan mga boss, na prepare na natin mga putol. Mga nakita natin putol. Ayan, mga kinain ng bait. Tapos chinek natin yung timing belt. Okay pa naman. Bago natin start, scan muna natin. Meron check engine niya. Meron. Ayan.
Ay, duwa ni. Kapag na isa.
Meron siyang trouble code.
Circuit open. Ito natin delete. Ano? Okay, ano?
Nagbabasa ata. Tatagawin na, Mak.
Ano, ano?
Kainin niya?
Ano ba gagawin?
Ha?
Ano gagawin?
Ano gagawin mo, ha?
Sige. Grabe ang dot. Open gate. Ah, ganda na to. Wait lang, ha.
Kamay mo din.
Kamay, kamay.
Yeah.
Yeah. Wow. Okay na yan, para may amoy. Sige.
Yes, alam mo.
Ganda na. Whoop! Ilan yung RPM?
Wala man eh.
Ha?
Wala RPM ko.
Diyan, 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 diyan. Live data na. Tingnan mo ilan yung ano. Hanapin mo yung RPM.
Ito, engine speed.
Ayan, yan. Custom. Ayan, ilan yung ano. EQ natin. Bumalik ulit yung check engine. Nung uminit na siya, ito na ulit. Scan natin ulit. Ayun, ayun.
Sana linis lang. Madala sa linis.
So, ay check engine na ito yung rumrum
Wow, na, rumrumwar. Ayan. EGR. Try natin linisan. Linisan ko muna.
Bali talaga di ko kada.